Ito pong magandang araw sa ating lahat, lalo na po sa ating mga masugid na taga-subaybay ng ating pong programang Alagang PhilHealth. Dito lamang po sa Bombo Radyo Cauayan City, ang ating pong partner station. Ako po si Jacob Batung ng Public Affairs Unit ng PhilHealth Regional Office 2, ang inyo pong makakasama ngayong araw. At kami po sa PhilHealth Regional Office 2 ay lubhang lubosang natutuwa sa muli po nating pagsasama ngayong araw na ito dahil po sa kagustuhan po naming ihatid ang mga magagandang balita at pinakabagong updates mula sa inyong katuwang sa kalusugan, ang PhilHealth. Samahan po ninyo ako sa loob ng 30 minuto, punong-puno ng talakayan at balitaan dito sa ating programang Alagang PhilHealth, na kung saan dito po natin aalamin at tatalakayin ang mga pinakabago at mga pinakaaabangan pang mga benepisyong PhilHealth na hatid sa atin lahat. Para po sa mga karagdagang impormasyon, mga katanungan o paglilinaw tungkol po sa PhilHealth, maaari po tayong tumawag sa aming 24/7 na hotline na 02-8662-2588 o pwede po tayong bumisita sa ating pong official Facebook account na PhilHealth Official. Meron din po tayong formerly Twitter account na X na ngayon, ang atin pong Team PhilHealth. Pwede din po tayo magtungo sa atin pong website para sa karagdagang mga impormasyon patungkol sa PhilHealth, sa mga contracted hospitals natin, sa mga benepisyo, mga updated na circular at mga advisories. Naririyan po ang ating website, ang www.philhealth.gov.ph. At huwag po nating kakalimutang sumali sa atin pong regional Facebook group para po masagot ang ating mga katanungan, maging updated at malaman ang mga pinakabagong benepisyo ng PhilHealth. Tayo lamang po ay mag-join sa ating Facebook group, ang PhilHealth Region 2 Official Group. Okay, at yan po at iba pa ang mga pag-uusapan natin, mga paksa sa pagbabalik po ng ating programang Alagang PhilHealth makalipas lamang po ng ilang paalala.
Pars, alam mo bang lahat ng inyong PhilHealth benefits? Meron tayong inpatient benefits pag na-confine, outpatient benefits tulad ng day surgeries, day benefits para sa mga sakit tulad ng cancer, special benefits tulad ng malaria at TB DOTS packages, konsulta benefits na may libreng konsultasyon, gamot at lab care.
COVID benefit packages. At marami pang idadagdag na bagong benepisyo. Ang lahat ng ito ay magagamit sa alinmang accredited at contracted hospitals sa bansa. Sa regular na pagbabayad ng premiums, panatag ka at ang pamilya sa benepisyo kapag maospital. Yan ang alagang PhilHealth.
At tayo po ay nagbabalik dito sa ating programang Alagang PhilHealth, dito rin po sa ating partner station, ang Bombo Radyo Cauayan City. At bago ang lahat, dumako po muna tayo sa ating PhilHealth Arangkada. Ito po ay ating mga pinakamanga bagong benepisyo para po sa lahat ng mamamayang Pilipino. Kamakailan lamang ay inilunsad ng PhilHealth sa pangunguna ng ating PCEO, ang ating President na si Emmanuel R. Ledesma Jr., kasama ang Department of Education at UNICEF, ang ating pinakabagong outpatient therapeutic care for severe acute malnutrition. Yan po yung tinatawag nating SAM. Okay, ang ating SAM package na nagkakahalaga po ng 7,500 para sa mga sanggol na wala pang 6 na buwan. Okay, meron din po tayong 17,000 pesos para po sa ating ang mga batang 6 na buwan hanggang 5 taong gulang. Okay, yan po ang ating pinakabagong outpatient therapeutic care for severe acute malnutrition package ng PhilHealth. Ilan lamang ito sa ating mga bagong benepisyo na handog ng PhilHealth para sa ating lahat. Marami pa po mga benepisyong darating hanggang sa pagtatapos po ng ating taong 2024. At syempre, tayo na po ay dumako sa ating mga pag-uusapan ngayong araw na ito. Atin pong magiging unang paksa ngayong hapong ito ang benepisyong PhilHealth para po sa ating senior citizen, dahil po ngayong Oktubre ay nagse-celebrate po tayo ng ating National Senior Citizens Month. Okay, pag-uusapan po natin yan ngayong hapong ito. Okay, so matatandaan po natin lahat po sa atin po mga tagapakinig at taga-subaybay ng himpilang ito, na lahat po ng Pilipino ay otomatiko ng miyembro ng PhilHealth sa ilalim po ng Universal Healthcare. Okay, at bago pa ang Universal Healthcare, ang atin po mga senior citizen ay otomatiko ng miyembro ng PhilHealth sa ilalim ng Republic Act Number 10645 o ang tinatawag nating Mandatory PhilHealth Coverage for Senior Citizen. Okay, bukod sa kanilang mga sariling PhilHealth coverage, patukoy po sa ating mga minamahal na senior citizen, maaari rin po magdeklara ng dependent. Okay, ang isang senior citizen sa PhilHealth, okay, ang kanilang mga asawa, okay, na wala pang PhilHealth membership. Pwede rin po mag-declare ang isang senior citizen ng kanilang mga anak Okay, sa kanila pong PhilHealth membership. Okay, kung asawa po ang isang senior citizen, ay dapat ito'y wala pang record sa database ng PhilHealth.
但不過佢第四 階段係
Okay, maaari itong idagdag bilang dependent at automatic ang magkakaroon ng benepisyo mula sa programa. Okay, so magtungo na tayo ngayon sa ating pag-uusapan. Meron pong mga katanungan na lagi tinatanong sa ating mga local health insurance offices, okay, sa buong rehiyon. At ito po ang mga tanong na sasagutin natin ngayong hapong ito, okay, patungkol po sa benepisyong senior citizen sa PhilHealth. Okay, unang-una po dyan, sino nga daw po ang pwedeng magparehistro sa National Health Insurance Program sa bisa ng RA 10645 o Mandatory PhilHealth Coverage for all Senior Citizen? Okay, ang kasagutan po dyan ay lahat ng senior citizen na edad 60 taong gulang pataas o 60 years old po na pataas na hindi pa kabilang sa anumang existing membership category ng PhilHealth. Ibig sabihin, wala pa pong record sa PhilHealth. Okay? Yun na rin po ang walang trabaho o hindi nakabuo ng 120 months na contribution sa PhilHealth. Sila po ang mga pwedeng maging senior citizen as categorized ng PhilHealth. Okay, kung tinatanong po ninyo kung paano yung dati nang mayroong record sa PhilHealth, kung ikaw ay dati nang may record sa PhilHealth at umabot ka na ng 60 years old, okay, so pwedeng pwede ka nang maging senior citizen as categorized by PhilHealth. Okay, and isa pong katanungan, papaano nga ba magrehistro sa PhilHealth sa ilalim nitong batas na itong RA 10645? Okay, napakadali lamang po ng pagpaparehistro ng ating po mga minamahal na senior citizen. Unang-una po, pwede po tayo magparehistro sa atin pong mga OSKA o ating pong tinatawag na Office for Senior Citizens Affairs. Magtungo lamang po tayo doon at syempre, uunahin po natin magkaroon muna ng Senior Citizens ID. Okay, mag-i-issue po sila doon ng Senior Citizens ID kapag tayo 60 years old and above na. Okay, at gagamitin po natin yung bilang dokumento sa pagre-rehistro po natin sa PhilHealth. Okay, sa atin po mga OSKA, ready po tayo dyan. Meron po tayong mga PMRF o yung mga registration form para po sa PhilHealth upang sila na po ang magdala sa PhilHealth office ng inyo po mga registration. Okay, so ano nga ba? Ano pang mga ibang daan upang makapagparehistro? Pangalawa, pwedeng-pwede po tayo magtungo sa ating mga local health insurance offices na pinakamalapit po sa ating lugar. Okay, kailangan lamang po magdala ng mga sumusunod. Unang-una, kailangan po natin ng properly filled up na PhilHealth Registration form. Yun po ay pwedeng ma-download sa ating pong website, www.philhealth.gov.ph. Ngunit yun po ay ready na ibibigay sa atin sa ating mga local health insurance offices. Okay? Kailangan rin po natin magdala ng ating 1x1 ID picture. Okay, yun po ang ating i-attach doon po sa ating PhilHealth ID. Okay? Okay, ang unahin po natin ang PMRF, ang ating pong ID picture, at syempre ang ating pong pruweba na tayo ay senior citizen na. Okay, dadalhin po natin either po ang ating birth certificate o ang ating pong senior citizens ID na pagpapatunay na tayo po ay senior citizen na. Okay, so remember lamang po, reminder lamang sa lahat po ng ating senior citizen na magpaparehistro sa PhilHealth, libre po at wala po itong bayad. Okay, mabibigyan po tayo ng ating mga MDR o Member Data Record at ating ID sa mismong araw ng ating registration. Okay? At hindi po tatagal yan ng kalahating araw ang ating registration. Depende na lamang po yan kung napakaraming tao po talaga sa ating local insurance offices. Ngunit ang pagproproseso lamang po ng ating registration ay umaabot ng 5 hanggang 10 minuto lamang. Okay, at meron po tayong tinalagang senior citizen lane sa bawat po nating mga local health insurance offices. Okay, napakadali lamang po magparehistro. Kung meron po kayong kakilala o baka naman po yung inyong mga magulang, mga kapatid, o kaya mga lolo't lola na hindi pa registered sa PhilHealth, anyayahan niyo na po sila magparehistro sa PhilHealth. Okay, ayan. So, isa pang katanungan, bukod raw sa mandatory coverage sa ilalim ng batas, ano pa po ba ang mga programa para sa ating mga senior citizen sa PhilHealth? Okay, unang-una po dyan, para sa lahat ng ating mga nagtatrabaho o naghuhulog bilang self-paying member, may tinatawag po tayong Lifetime Member Program. Okay, ito po yung mga retirees na edad 60 taong gulang pataas, 60 years old po, okay, at nakapaghulog na ng at least 120 months na contribution sa PhilHealth. Kabilang po dito ang mga minero at mga uniformed personnels natin na retirado sa edad na 56 years old. Kasama po ang hulog sa Medicare galing SSS o GSIS. Okay, at tatandaan po natin, hindi na sila magbabayad ng kontribusyon, ngunit patuloy na makakagamit ng benepisyong PhilHealth. Okay? Maaari din po sila magdeklara ng kanilang mga dependent kung meron pa po silang mga anak, okay, na pwedeng gawing dependent.
Okay? At lilinawin lamang po natin na ang registration po ng ating mga senior citizen ay libre at walang bayad. Okay? So, makakatanggap po tayo ng ating mga MDRs at ating mga ID. Gayon rin po sa ating mga lifetime members. Okay, na ating tinatawag na lifetime members. Okay, so tungo tayo sa isang katanungan ulit na ano nga daw ba ang mga benepisyo, napaganda po nito, ano? Benepisyong magagamit ng mga senior citizen natin, okay, na registered na sa PhilHealth. Okay, unang-una, ang ating mga inpatient benefits. Okay? Lahat po ng ating mga senior citizen ay pwedeng gumamit ng ating inpatient benefit. Kung sakali po, halimbawa nito ay kung ang isang senior citizen ay nagkaroon ng pneumonia at nagkaroon ng confinement, magagamit po niya ito agad-agad. Okay, meron din pong mga outpatient benefit ang PhilHealth na pwedeng gamitin ng ating mga senior citizen. Okay, yun po halimbawa ay kapag ito po ay nakagat ng aso o pusa, ito pong ating animal bite treatment package ng PhilHealth, pwedeng-pwede po magamit ng isang senior citizen na registered sa PhilHealth. At kung nyo pong matatanong kung bakit paulit-ulit natin sinasabi na registered sa PhilHealth, eh automatic ko naman na itong miyembro. Okay. So ang ating pong batas ay nagsasabi na automatic membership na lahat ng Filipino under Universal Healthcare. Ngunit, kailangan po natin pa rin ibigay ang ating mga detalye sa PhilHealth upang marehistro po natin ang ating mga pangalan, ating mga dependent, lugar kung saan tayo naipanganak, o ating mga addresses ngayon, at mga iba pang mga impormasyon sa PhilHealth database natin. Okay, para maging malinaw po at minsanan po ang pagkalap ng ating mga impormasyon, kailangan po natin pa rin magrehistro sa PhilHealth as membership ng senior citizen. Okay, paglilinaw rin po, paano po yung mga naging senior citizen na at dati na may PhilHealth, automatic ba yun na magiging membership niya ay senior citizen? Yun po ay hindi. Okay, kung ikaw ay self-employed ng 59 years old ka at ikaw ay naging 60 years old na ngayong araw na ito, kailangan mo mag-update sa isang PhilHealth office, sa ating local health insurance office para po mapalitan ang ating category na senior citizen. Okay, lilinawin ko lang din ho ulit sa atin pong nabanggit natin sa ating mga lifetime member na wala nang babayaran. Ang ating mga senior citizen din po ay wala na rin pong babayaran monthly contribution. Subalit, sinasabi po ng ating batas under Republic Act 11223, ang ating Universal Healthcare Act, na ang mga senior citizen na mayroon pang pinagkukunan, okay, ng income, Mga senior citizen na employed pa rin o mga employer na senior citizen, sila pa rin po ay magko-contribute sa ating pondo. Sila pa rin po ay magbibigay ng kanilang contribution, monthly contribution. Yun po ay ayon sa ating batas na Universal Healthcare Act. Okay, para po maging malinaw po sa ating lahat. At ito po, paano nga ba ibabawas ang senior citizen discount sa hospital bill? Okay, so kailangan po nating ipaalala lagi, ano, na ang tamang pagkaltas ng PhilHealth benefit at iba pang discount para siguraduhin na alam ng ating mga senior citizen ang kanilang mga karapatan. Okay, may mga reports po kasi tayo natatanggap na may ilang pasilidad ang hindi ibinabawas ang senior citizen discount sa final hospital bill. So tatandaan po natin na marami pong discount ang ating mga minamahal na senior citizen. Unang-una po dyan yung ating 12% VAT exemption. Pangalawa, meron po tayong 20% senior citizens discount. At meron po tayong PhilHealth benefit. Okay? Para po mas malinaw, magbibigay po tayo ng senaryo para po mas maintindihan pa natin itong mga benepisyong pang senior citizen natin. Okay, magbibigay tayo ng halimbawa. Halimbawa na may isang senior citizen na na-confine sa isang ospital at siya'y gagamit ng kanyang PhilHealth. Siya po ay may bill na nagkakahalaga ng 50,000 pesos. Okay, doon po kasi sa 50,000 pesos na final bill ng isang pasyente, ng isang senior citizen, nandoon na po kasi ang room and board na bayad, nandoon na rin po ang doctor's fees, naroon rin po ang diagnostics at mga iba pang hospital expenses. Okay, so meron po tayong original bill na 50,000 pesos kung saan nandoon na rin ang VAT. Okay, so since ang ating pasyente ay senior citizen, tatanggalan po natin yan ng 12% dahil siya po ay 12% VAT exempted. Okay, ang normally ang ating pong mga VAT ay parte na rin ng ating total bill. So ang gagawin natin, tatanggalin natin ang 12% ng 50,000 pesos. Yun po ay 6,000 pesos. Tatanggalin natin sa final bill na 50,000 pesos at yun na lamang po ay magiging 44,000 pesos. Okay, hindi lamang po yun. Tatanggalan natin ng 20% senior citizen discount ang 44,000 pesos na natitirang bill ng isang na-confine na senior citizen. Okay, so ang 20% po ng 44,000 pesos ay 8,800 pesos. Ima-minus po natin yan doon sa 44,000 pesos. Ang matitira na lamang po sa hospital bill ay 35,200 pesos. Okay, at hindi pa po dyan nagtatapos, tatanggalin pa rin po natin ang ating PhilHealth benefit. Okay, assuming na ang ating pong senior citizen na na-confine sa isang ospital ay gagamit ng benepisyong pneumonia. Okay, dati po ang ating pong pneumonia, package sa pneumonia ay 15,000 pesos. Ngunit, syempre, nagtaas na po tayo ng ating case rate ng 30% na pagtaas. Okay, so mula 15,000 ang ating pneumonia ay naging 19,500 pesos na. Okay, so yung 19,500 pesos na benepisyong PhilHealth, yun ay tatanggalin pa rin natin doon sa final bill na 35,200 pesos. Okay, na natanggal na ang 12% VAT na dapat tanggalin para sa senior citizen, natanggal na rin ang 20% ng senior citizens discount, saka po natin tatanggalin ang ating PhilHealth benefit. Okay, ang matitira na lamang po mula sa 50,000 pesos na dapat final hospital bill ng isang pasyenteng senior citizen ay 15,700 pesos. Napakalaki po ng agwat at napakalaki po ng diferensya. Kaya dapat po ay malaman natin na ganito ang tamang pagtanggal ng mga benepisyo ng ating senior citizen kapag sila po ay na-confine sa isang PhilHealth accredited hospital. Okay? So pinaalalahanan din po ng lahat na ang senior citizen ay pwede rin pong gumamit ng no balance billing. Wala na rin pong babayaran sa ating mga PhilHealth accredited hospital. Okay, para po sa ating mga senior citizen yan, yan po ay no balance billing. Okay, so yun po. At yan ang mga ilan sa mga talagang tinatanong sa amin sa mga local health insurance offices natin. Ano, napakalinaw na diskusyon sa mga benepisyong PhilHealth ng mga senior citizen. Okay, magbabalik po tayo makalipas lamang po ng mga ilang paalala.
4M ka na ba? Magparehistro sa PhilHealth para magkaroon ng PhilHealth Identification Number or PIN. May pagbabago sa civil status or monthly income, mag-update ng PhilHealth record. Magbayad ng kontribusyon para sa patuloy na pagpapalawak ng PhilHealth benefits at agarang mag-claim ng benepisyo sakaling magkasakit. Magsiguro, mag-4M na!
Okay, tayo po ay nagbabalik dito sa ating programang Alagang PhilHealth. So napag-usapan po natin ang mga benepisyong pang senior citizen. At ating pong pasadahan itong ating pinakabagong PhilHealth Circular. Okay, na atin pong pagtutuunan ng pansin at ating pong magiging topic na ating magiging paksa sa susunod po nating edisyon ng ating Alagang PhilHealth. Ang ating pong PC or PhilHealth Circular 2024-0021. Pasadahan lang po natin ang lifting of single period of confinement rule or SPC rule for all case rate. Okay, ang PhilHealth PC 2024-0021 21 ay naglalaman ng mga bagong polisiya na nag-aalis ng single period of confinement para sa lahat ng all case rate claims. Okay, sa ilalim po ng dating single period of confinement rule natin, limitado lamang sa isang beses ang pag-claim ng benefit ng isa pong PhilHealth member para sa parehong sakit sa loob ng 90 araw. Okay, o 90 days. Okay, sa unang admission nito. Ngayon po, sa bisa po ng PC 2024-0021, hindi na saklaw ng single period of confinement rule ang mga readmission o pangalawang pagpapakonfine sa ospital ng parehong kondisyon sa loob ng parehong panahon. Okay, ito po'y nagbibigay ng mas malaking benepisyo at kaginhawaan sa mga miyembro ng PhilHealth. Okay, nilunsad po ang pagbabagong ito bilang suporta sa ating Universal Healthcare Act upang matiyak ang pantay-pantay na proteksyon at tulong pangkalusugan para sa lahat ng Pilipino. Okay, so simula po noong October 1, 2024, ang mga bagong polisiya ay nagpapahintulot sa mga miyembro na mag-claim para po sa mga readmission o parehong sakit nang walang takot na madisqualify dahil sa SPC rule. Kailangan lamang ng mga ospital at health professionals na mag-comply sa mga bagong proseso ng dokumentasyon, monitoring at post-audit ng PhilHealth upang masigurong maayos at transparent ang bawat claim na ating ibibigay. Ang PC 2024-0021 ay may retroactive effect rin para sa mga readmission mula October 1, 2024 na nagbibigay ng tuloy-tuloy na suporta sa mga miyembro kasama ang regular na pagsusuri ng PhilHealth upang maiwasan ang pang-aabuso sa sistema. So napakagandang usapin po yan for our next episode, okay? Ayan po at naubusan na tayo ng ating oras. Ngayon po ay ihahatid natin sa inyo mga bago at mga pinabuting benepisyo pa para sa ating lahat. Umpisahan natin yan sa 156 hemodialysis session for CKD5 patient o chronic kidney disease 5. Simula po Enero 2023, nagtaas na po ito ng 156 mula sa 90 dialysis session. Okay, hindi lamang po yan, itinaas na rin po ang coverage per session mula 4,000 pesos, ito po ay naging 6,350 pesos na. Okay, dako din po tayo sa ating ischemic stroke na mula 28,000 pesos, ngayon ay 76,000 pesos na po ang benepisyong PhilHealth. Ganoon din po sa ating hemorrhagic stroke na 38,000 pesos, naging 80,000 pesos na rin po ito.
Okay, meron din po tayong tinatawag na outpatient mental health package ng PhilHealth. Meron po tayong general mental health na nagkakahalaga ng 9,000 pesos kada taon bawat tao. Meron din po tayong specialty mental health na 16,000 pesos po kada taon bawat tao. At meron po tayong, syempre, 30% na pagtaas sa ating mga case rate. Ngunit paglilinaw lamang ng PhilHealth na hindi lahat po ng case rate ay nadagdagan ng 30%. Okay, may mga nauna na po kasing na-rationalize na mga ilang benepisyo tulad ng pneumonia, exempted din po ang ating hemodialysis, ating Z-benefit, mga outpatient package for mental health at cataract extraction. Sila po ay una nang na-upgrade ng mga benepisyong PhilHealth. At pag-usapan po natin itong Z-benefit ng breast cancer sa PhilHealth. Mula 100,000 pesos po ito ay naging 1.4 million pesos na. At pwede po natin gamitin ang benepisyong ito dito sa ating rehiyon. Meron po tayong contracted hospital ng CVMC o Cagayan Valley Medical Center. Okay, marami pa pong iba at maraming marami po tayong babanggitin sa ating susunod pong episode, mga pinabago at mga upgraded na PhilHealth benefit po para sa atin. Okay, so sa pagtatapos po ng atin pong episode ngayong hapong ito, ayan, sa karagdagan po nating impormasyon at katanungan, pwede po tayong tumawag sa ating 24/7 hotline, 02-8662-2588. Meron din po tayong website, ang www.philhealth.gov.ph. Meron din po tayong Facebook page na PhilHealth Official at X account na Team PhilHealth. Okay, so ayan, patuloy na tayo naubusan ng oras. Malubusan po kaming nagpapasalamat on behalf of our Regional Vice President, ating pong retired Brigadier General Llewellyn R. Binasoy. Ako po si Jacob Batong ng Public Affairs Unit ng PhilHealth Regional Office 2, ang inyo pong nakasama ngayong araw sa ating programang Alagang PhilHealth. Sa pamamagitan po ng Universal Healthcare, patuloy po nating ipaparamdam ang pinalawak at mga bagong benepisyo ng PhilHealth na abot kamay na ng bawat Pilipino. Layunin po namin na mas pagbutihin pa ang aming mga programa at serbisyo upang anuman ang hamon ng panahon, kami ay handang tutugon sa mga pangangailangang pangkalusugan ng bawat isa. Patungo po ito sa isang protektado, malakas at malusog na sambayanang Pilipinas. Hanggang sa susunod po nating episode dito sa ating programang Alagang PhilHealth, lagi po nating tatandaan na sa PhilHealth, bawat Filipino miyembro, bawat miyembro protektado. Kalusugan ng lahat, sigurado.